Good morning, good morning, good morning to everyone. Magandang araw po ulit sa inyong lahat. Ayun, ngayong umaga, nagpakulo tayo ng kapeng barako at magkakape tayo ng kapeng barako, mga idol. Isasabay natin sa almusal natin. Ayun, kumukulo na, magkakape na tayo. Ayun, mga idol, isasalin natin dito sa salaan para masala. Ayun oh, para masala, mga idol, at makuha yung ano, yung sapal niya. Ayun, kaso walang sumamang sapal dahil naiwan na doon sa kaldero. Natin sa taas sa yan oh, kapeng barako, mga idol.
Solid, mga guys.
Ayun mga idol, magsasaing tayo. Wala pala tayong kanin, mag-almusal na sana tayo eh. Ayun mga idol, sinalang ko na. Frozen kasi yan mga idol, kaya ayan, banayad lang yung apoy natin para hindi siya mabigla. Sinalang na natin, pakukuluan muna natin mga idol. Para siyang, hindi ko alam kung anong tawag dyan, para siyang longganisa. At dito nakasalang na rin yung ating kanin sa rice cooker mga idol. Ayan, di pa kumukulo. Matagal-tagal pa yan. Ayun mga idol, wala tayong kanin. Tinapay na lang muna. Tapos ginataang isda. Ito na lang muna pagkainin natin. Baka matatagalan yung niluluto natin. At least ito, may laman na yung tiyan natin just in case na magpa-drive si boss. Magkaroon ng biglaang alis. Pwede na rin. So yun, ganito lang. Parang ito na yung pinakain natin. Tapos sasabay natin sa ulam na ginataang tulingan natin kahapon. Ayan. Ayun, subukan ulit natin yung tulingan. Ipapalaman natin sa tinapay. May tinik. Kailangan tanggalin din natin ang tinik. Ayan. Kaya ito sa tinapay mga idol. Sarap din. Parang kanin. Ayun. Kinamay ko na mga idol.
Kinamay na natin. Palaman natin sa tinapay. Tapos yung kape natin, barako pala. Kapeng barako. Ah, sulit. Napakasarap. Oh, ito. May tinik eh. May nanghingi, mga idol. Ayan oh. Natin. Ulit. Sabay natin ulit. Tapos lalagyan natin ng sili. Yung siling galing sa gata. Sarap. Tapos igop mo ng kapeng barako. Oh, sulit. Ayun mga idol, tapos na tayong kumain. At balik na tayo ulit. Check na natin yung ating niluluto. Ayan yung sinalang natin kanina mga idol, kumukulo na oh. Pakuluan natin ng pakuluan para tsaka ano, medyo maalat-alat to pag naluto mga idol, kaya nilagyan ko ng tubig para mabawasan ng alat. Ayan. Yan, pagulong-gulungin lang natin siya hanggang sa maluto. At ayun mga idol, kumukulo na yung ating kanin. Ayan, paluto na. Mga kwan pa yan, mga 10 minutes, luto na. Sige lang, kumulo ka lang ng kumulo at nang makain na kita. Ayun. At ayun nga mga idol, hindi ko alam ng tawag dito sa niluluto kong to. Kung anong tawag dyan. At nakalagay lang doon sa packaging niya is pure beef lang ang nakalagay. So ayan. Ayun, tutusukin natin yung parting lumubo. Uy, puta, tumalsik mga idol. <laughs> Gulat pa ako doon. Ayan oh, sumisirit. Uy, sumisirit mga idol. <laughs> Ayun mga idol, paluto na yung ating niluluto. Titikman na natin. Ayan oh, pinagugulong-gulong ko lang siya. Kusa na siya nagmantika. Ayan, paluto na. Sandok na tayo. Titikman natin yung ating nilutong, ano ba ito, chorizo. Ayan. Paglalagyan natin ng chorizo to mga idol, lalagyan natin ng tissue. Para yung mantika ng chorizo ay pumunta rito sa tissue. Yun. Ayun mga idol, lalagay na natin sa lagayan.
Ito na ang kinalabasan ng ating niluto, mga idol. Chorizo, lasang usok. Ayun, titikman na. Naamoy ko may usok, mga idol. So ayan. Titikman na ni unang kagat. Ayan, mga idol, unang kagat. Init. So yung lasa niya, mga idol, maalat-alat na amoy usok. Parang ano to? Parang pinausukan na ano, ewan, di ko alam. Pero yun ang lasa niya, mga idol. Pangalawang kagat, tinusok ko na ng buo. Maalat-alat siya na may usok talaga. Napakainit, mga idol. Whew. Bagong luto kasi. So, ayun mga idol, tapos na tayo mag-almusal. At magpi-prepare na tayo dahil nandiyan na si boss. So, ayan, hanggang dito lang muna yung aking video, mga idol. Maraming salamat po ulit. Have a nice day sa inyong lahat.